Pa-revolusyon natin kung usok. Yeah. Sige, sige, revolusyon ma. Oo nga. Oh no! Usok ka oh. Usok pa rin. Umuusok, so kaya may leak yung ano, yung yan oh, tingnan mo. Lalo pag i-revolusyon, puting-puti yan. Ayan. Yung arm niya. So, tara. Kaya dito na lang tayo. Thank you, thank you. Maging pogi na to yan. So, bagong-bago siya oh. So, try natin tingnan niya mag-drive <laughs> ng kanyang bagong Xpander. Ayan, Xpander.
Tapos, so, try lang natin dali. Ito lang kami guys.
200 binayaran natin guys. Check natin yung CV joint niya kasi napakaingay. Oh, hello guys, shout out sa inyo lahat. So ngayon nandito naman tayo sa eskwela ng Padre Pio, di Santo Padre Pio dito sa Loma de Gato. So ngayon yung maalala nyo guys, yung kalalabas na no, yung kumpare ko na na-rescue natin, ayaw na yung mandar ron, redondo redondo. So nagpalit ng spark plug. Ngayon ang spark plug niya isang buwan pa lang napalit. Ngayon tinawag ako guys, pinunta natin ulit kung spark plug na yung problema. So ngayon ito, napalit kami ng spark plug kasi bago natin umpisahan, pinatesting ko muna ulit yung pina-andar natin. So ganun pa rin yung sistema noong una, redondo na redondo lang, ayaw dumiretso yung andar niya. So ngayon, subukan natin palitan ng bagong spark plug kasi bumili siya. So ito na, umandar na siya. So dahil dito, pagbukas natin mayroong isang spark plug sa pangalawa mula doon sa 1 2 3 4, yung pangalawa mula doon sa dulo, pangalawa, ano, basang-basa ng langis. Tapos yung kanyang mga spark plug, oh, marumi na rin guys, kaya ayaw ng mandar. Dahil sa ayaw ng mandar, no, dahil yung isang spark plug basang-basa ng langis. Kaya, so ipakita ko sa inyo guys, para makita nyo. Tara, let's go. Oh, hello guys, shout out sa inyo lahat. So ngayon nandito naman tayo sa eskwela ng Padre Pio, di Santo Padre Pio dito sa Loma de Gato. So ngayon yung maalala nyo guys, yung kalalabas na no, yung kumpare ko na na-rescue natin, ayaw na yung mandar ron, redondo redondo. So nagpalit ng spark plug. Ngayon ang spark plug niya isang buwan pa lang napalit. Ngayon tinawag ako guys, pinunta natin ulit kung spark plug na yung problema. So ngayon ito, Nagpalit kami ng spark plug kasi bago natin umpisahan, pinatesting ko muna ulit yung pina-under natin. So ganun pa rin yung sistema noong una, redondo na redondo lang, ayaw dumiretso yung andar niya. So ngayon, subukan natin palitan ng bagong spark plug kasi bumili siya. So ito na, umandar na siya. So dahil dito, pagbukas natin, mayroong isang spark plug sa pangalawa mula doon sa 1, 2, 3, 4. Yung pangalawa mula doon sa dulo, pangalawa, basang-basa ng langis. Tapos yung kanyang mga spark plug, oh, marumi na rin guys, kaya ayaw na umandar. Dahil sa ayaw na umandar, no, dahil yung isang spark plug basang-basa ng langis. Ayan, so ipakita ko sa inyo guys, para makita nyo. Tara, let's go. So ito guys yung mga pinalitan namin na spark plug. Ayan, so NGK din to. Ito medyo tuyo to. Medyo tuyo. Ayan. So yung basa ng langis, napunasan na kasi na. Napunasan na kasi. Eh, bali apat yan, no? Apat. So apat na spark plug, no? So ito yung isa. Ito yung isa, basa to ng langis guys kanina. Basang-basa ng langis to kaya ayaw ng mandar. Eh, sobrang basa ng langis. So tingnan mo, isang buwan pa lang, oh, marumi na ulit oh. Pero sabi ng kumpare ko na top overhaul na raw yan doon sa Pampanga. Ayan. So pinagtaka ko bakit may langis pang lumalabas sa spark plug niya. So sa mga expert yan, anong masabi niyo dito? <laughs> Kasi inamin ko naman guys, ako hindi ako eksperto, kundi ang binabahagi ko lang dito sa ating channel ay yung kaya ko lang, na gawin. So sa base sa experience lang sa troubleshooting, no. So yan, napakarumi, di ba? Ayan. So isang buwan pa lang yan guys, marumi na yung mga spark plug niya. Ayan. Puro yan maitim. Tapos yung isa basang-basa ng langis. Ay. <laughs> Yung isa basang-basa ng langis. Oh. Oh, yan oh. Mandar na, di ba? Oh, okay na, mandar na yan. Kanina ayaw mandar eh. Yan. So okay na yan guys. So solve na problema ni pare. <laughs> So spark plug ulit. Kaya sabi ko, pag susunod, pag ayaw pa rin mandar, so wala nang kaduda-duda, yun na yun. Spark plug na rin yung kanyang problema. Mare, basa na ng langis ulit yung isang spark plug. Kaya ayaw mandar. Oh, start. Oh, oh, one click na oh. <laughs> Start lang. Oh, diba? Kumbinsi na pare. <laughs> Ito yung kanyang Mazda Familia. 1997 pa rin, oh. 1997 model. Ayan na. Okay na. So, Mosok? Mosok?
Kaya, kasi, pa-revolusyon natin kung usok. Yeah. Sige, sige, revolusyon ma. Oo nga. Meron din.
Oh no!
Usok ka, oh. Usok pa rin. Umuusok. So, kaya may leak yung ano, yung, yan oh, tingnan mo. Lalo pag i-revolusyon, puting-puti yan. Ayan. Umusok pa rin eh. Kaya siguro nagkaroon ng leak din, no? So, maaari, yan yun. Kaya lumabas yung langis. O, sa mga eksperto dyan, kayo na lang maghusga. <laughs> O sa, ano ba yan, sa cylinder head, sa ano, sa, ano ba to, sa piston ring. Piston ring guys, malamang yan. Baka, ano yung isa. Pero mga bago daw yun, bagong palit yun eh. So, hindi natin alam. Ayan, umusok eh. Ayan.
So ito yun. Ito yun guys. Oh. Apat na spark plug. Pinalitan na natin. Puro marumi, no. Hindi mausok na, oh. Ito yung isang basang-basa eh. Ito, basang-basa ng langis to. Kaso wala na, punasan na. Kaya pati dito, basang-basa. Ito yung basang-basa, oh. Itong basang-basa ng langis kasi hindi siya masyado maitim. Basa ng langis to eh. Yan, oh. Yan. So, yan lang. Kailangan pala talagang ano. Mahirap yan kung bakit pumasok yung langis sa ano, sa pangalawang spark plug niya. Yan. So, bagong palit natin guys.
Ayan, mandar na yan. Okay na. Tubig, okay ba naman tubig, no?
Okay ba yung tubig eh?
Oo. Okay pa yan. Higpitan mo na yung battery? Hindi pa, no? Ayan, okay na. So, one click na eh. Ayan. Usok, no? Usok na, oh. Usok rin, puting-puti eh. So, yan. Usok, no? Oh. Pare, sa ano yun? Piston ring. Tingnan natin. Usok, oh, para puting-puti ah. Sa akin din. So, yung sa akin, Nissan Leaf ko, ganun din. May medyo usok na rin. O, yan. So, basta ano na yan. Alam mo na yun, pag ayaw mandar, basa ng langis. <laughs> Basa naman ng langis yung spark plug kapag ayaw mandar naman. So, yan lang guys, ang bahagi natin. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong panood. So, shout out sa inyo lahat. God bless. Ayan, bye-bye.